So, ayan guys, babiyahe na tayo. And, ayan guys, oh. Uh, ayan. Para i-first person muna natin yan guys. So, ayan na. Babiyahe na tayo, aalis na tayo. Ayan. Ay, hindi pa pala. Kukuha pa pala tayo ng trailer. Sorry! So, now, uh, yung check, pipiliin natin kasi X yan, bawal yan. So, ayan. Are you sure? Yes. So, ayan. Kakabit na natin. So, ayan na. I-atras natin and then, lalabas dito yung parang infinite. So, ayan. Ayan na. Atras pa natin. Atras pa. Atras pa, atras pa, atras pa. And then, yan. Kabit na. So, ayan. Aalis na pala tayo, guys. So, bago tayo ganyan, lumiko, signal light muna para, para hindi mabigla yung kasunod nyo, guys. So, ayan na. So, I think may ano dito. Ayun yung paayusan, yung kulay green. So, diretso-diretso lang tayo mga tropa. And then, isa na naman likuan. Siyempre, pro driver tayo. Hindi tayo magkakaroon ng gas-gas yung truck natin. Siyempre. And then, siyempre, meron din kamote dito eh. Ano, mga N P C na sasakyan. Ayan, muntik na akong mamatay dito. Kaya, ayan oh. Muntikang, muntikan na akong mamamatay dito kapag, ayan oh, o-overtake ka, tapos may kasunod pala bigla. Ayan oh, oh, bagal nito, overtake tayo. And then, so, nung unang laro ko nito, muntikan na akong mamatay dito nung makadaan ako dito, guys. So, ayan. Siyempre, pro driver na tayo, guys. Don't, walang gas-gas ang ating truck. Okay. And then, so, ayan guys, oh. Ayan, dire-diretso lang. And then, oh man, isa na naman traffic, oh. Traffic. Uy, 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 uy. Ayan, oh, muntik na ako mamatay. Uy, sabi sa inyo eh. Isa tayong pro. Hindi tayo noob. Okay. So, ayan na, oh. Nandito na ulit tayo sa may dalawa na line, oh. So, may stoplight. And then, kailangan natin pumreno. And then, yan. Ito pala, oh, may ano pala dito, may karga siyang, ano yan tawag dito, guys? Ano yan? Bako. Oo. Oo. Yan, may karga siyang bako. Dadalhin niya sa ibang lugar yan. Siyempre, dire-diretso lang tayo. So, wala pa tayong nasasalubong na mga kamote dito, ah. Okay. And then, Dire-diretso, chill driving lang tayo mga repa. Ayan oh. Chill driving. Okay. Chill driving lang tayo guys. Don't worry. Huwag kayong mag-alala mga viewers. Wala tayong bunggo-bunggo. And then, lilipat na tayo sa kabila. Ayan na. Signal tayo. And then, oh, muntik na mabunggo ito na naman oh. And ayan na. Akit na tayo. And this, ito na, ito na, ito na, ito na. Kala ko kamote ka na naman eh. Okay. And then, let me go in the expressway. So, wala palang toll gate dito. In-expect ko lang. And then, we're finally here. So, dire-diretso. Wala nga palang toll gate to guys. So, uy, umulan na na naman. So, ayan. Inon na natin yung ating, ayan o. Inon na natin para nakita natin yung dinadaanan natin. And then, ito, inunahan pa ako. Ako lang yung hari. Huwag nyo akong over-overtikan ha. Huwag nyo akong overtikan, pero maaabutan na kita ha. Ha, maaabutan na kita. Chill ka lang, bro. So, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Mauunahan na natin, ma-overtikan na natin. So, uy, may tulay pala dyan. And then, uh, we finally, and finally, nakunahan na natin, unahan na. And then, oh no, mauubos na pala yung fuel natin, guys. Kailangan na natin magpagasolina, guys. So, finally, wala pang gas gasolinahan dito. Gasoline station. So, ayun na. Exit na naman tayo ng ibang expressway and then papasok na naman ibang expressway. Ayan na. Uy. Kala ko kamote. Okay. So, bigla-bigla tong umihinto eh. Ayan o. Ayun, biglang ihinto yan. Yan, overtake na natin. Kasi, boring nito kapag kasama to eh. So, ayan. Finally, na-overtake na natin. Oo, magpupunta na tayo sa may gasoline station para magpagas, oh. Nasa, nasa yellow, ano na yung, ano natin, fuel. Okay. So, malayo-layo rin dito yung gasolinahan.
So, ayan. And come on. Ay, nako. Ayun na naman. Truck na na naman na walang trailer. Okay. And wala pa rin pagasolinahan. Naboboring na ako kakadrive. Okay. Hindi pa rin tumitigil ang ulan. Come on. Uy, fuel truck. Uy, teka lang. Nakikita ko na yung gasoline station. Okay. Come on. Mauna na natin ang gasoline station. Come on, come on, come on. Ayan na, overtake na tayo. And then, uy. Ayan ang kamote, yung puro bunggo. Ayan, nangharang pa sila sa highway. Kaya shortcut na lang kayo dito, guys. Ayan na, pagas na tayo. So, ayan na, ayan na. Pindutin natin yung, pindutin natin yung red para hindi mag, ano. Kasi kapag green, watch ads. And then, kapag red, magbabayad ka lang dyan. So, buti na lang. Uy! Wala nang ulan finally. So, okay. Okay, and then, wala na palang ulan, guys. Medyo, okay, ligtas na tayo nito, guys. Okay, come on. So, I will finally be here. We are reached the destination. Okay. And then, oh man, dami ko namang overtaken. Isang sasakyan tapos isang fuel truck. Ay, nako. Okay, so, una na natin yung kotse. And then, oh, bilis naman ng fuel truck na to ah. Hindi ko mauna-unahan ah. Ayun, medyo overtake na natin. And then, I finally, I will exit. Uy, muntik na kami magbungguan. Finally, exit. Yes, okay. Wala tayong bunggo, guys, kahit isa. Okay. So, ayan na. Finally. Uy, nandito na tayo sa ating destination. Malapit na, malapit na. So, ayan na. Wala tayong lagpas sa line. And then, and here we go to the destination. So, walang katrak-truck ngayon dito ah.
Ah, tawa pala balay naman.
So, ay no, muntik na kami magdikit oh.
Tawa balay naman ay oh. Oh.
Come on.
Ra. Hmm.
Okay.
Ya bisa.
Ah, I think may circle dito eh.
Ra oh.
Uy, may truck at truck ata yan eh.
Oh, ra. Wait lang be. Oh, yan.
Okay. And then, finally, I will reach the city. Okay.
Uy, circle. Don't be panic. Okay. Wala tayong bunggo dito. Chill driving. Yo, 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 yo. Uy, uy, hindi ko napindot yung manibela. Hindi ko naliko. So, ayan na. Hindi ka na tayo mamatay dun ah. Okay, muntik ka na magasgasan. Ayan na. We finally, we reached the destination. Okay, and then, ayan na. Liko na tayo. Ayan. Okay, okay, okay. So, magsisignal lang tayo. Ayan, ayan, ayan.
At syempre, nandito na nagtatapos ang ating video. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye!